Okay, good morning. Ayun, napaitlog na ang ating GBH dito. Ayos natin. Dito ka, dito ka. Oh. Ayan. Laki ng itlog mo. Ayan. Okay. So, silipin din natin. Ayun, may itlog na rin ang ating anda. Ayun. Eto, tingnan natin si Black Beauty. Tingnan nga, pasilip. Pasilip nga. Wow! Wow, pisa na. Wow, very good, very good. Ayun, pisa na. Ito pong isa. Is magpipisa na rin. Okay. Ayan. Sige.